Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Matapos sa magtamo ng A C L injury ni Fred VanVleet ay naghahanap ang Houston Rockets ngayon ng isang veteran point guard na pwedeng sumalo ng konting minuto na mababakante kapag malas o out ang isa kay Amen Thompson at Reed Sheppard. As of now ay walang bakanteng cap space ang Houston Rockets. Subalit isang trade lamang o pag-release ng isang player na mapipick up ng ibang team ay magkakaroon na sila ng espasyo dito. Dalawang player na bakante pa din ay si Ben Simmons at Russell Westbrook. Kay Simmons nga ay tiyak na another asset ito defensively at isa na namang player na may seven foot wingspan o higit pa at kayang depensahan ng multiple positions. Kaya niya nga maglaro ng point forward position offensively and defensively. Hindi niya din kailangan na gumawa ng punto sa team na ito at playmaking at depensa lamang ang hihingin sa kanya ng Rockets. Ang problema lang nga dito ay posibleng may attitude problem nga ito mga kaibigan at injury prone at talagang makakabuo ito ng bahay sa dami ng bricks na binibitawan niya. Zero shooting ability nga ito at pwedeng mahaka Simmons tuwing playoffs. Kay Russell Westbrook naman ay siya nga ang better player sa dalawa na ito. Subalit masyado pa nga siyang magaling para mabigyan ng less than ten or fifteen minutes per game. Siya nga ang may pinakamadaming puntos sa nagawa off the bench sa playoffs last year. Kaya naman hindi natin tiyak kung gugustuhin niya ba na pumirma sa isang team kung saan maswerte na nga siya kung mabibigyan siya ng ten minutes per game. Dahil sila Amen Thompson at Reed Sheppard na mga mas bata pa at nasa developmental stage ang priority ngayon ng Houston Rockets. Sino ba sa palagay nyo ang dapat na kunin ng Rockets sa kanilang dalawa? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Golden State Warriors. Kanina ay opisyal nang pumirma ng kontrata si Al Horford at De'Anthony Melton sa team na ito. Habang si Gary Payton the second naman ay hindi pa nga pumipirma subalit nag-commit na ito verbally mga kaibigan. Hindi pa nga ito opisyal sa papel subalit may verbal agreement na sila. Ganun pa man kahit na nakuha na nga ito ng Warriors ay may enough cap space pa din nga sila para kay Jonathan Kuminga na mabigyan ito ng twenty-two million per year na sahod. Ganun pa man mukhang zero interest na talaga dito si Kuminga mga kaibigan. May tatlong offer nga sa kanyang Warriors. Isang two years, forty-five million dollars with a team option sa huling taon. Isang three years, seventy-five point two million contract with a team option ulit sa huling taon. At three years, fifty-four million, no team option and no player option din. Ganun pa man hindi ito pinansin lahat ni Kuminga at ginawa na niyang maliwanag na gusto na niyang umalis sa team na ito at wala na siyang interes na maglaro pa dito. May team building activity ang Warriors ngayong weekend at hindi dito sumama o nagpakita si Kuminga. At sa kanilang media day ay wala rin planong mag-attend dito si Kuminga mga kaibigan. So ngayon nga ay talagang nagiging unprofessional na ang young player ng Warriors. Maiintindihan mo nga na may galit si Kuminga o sama ng loob sa kanyang pagkakabangko sa Warriors noong playoffs. Ganun pa man at the end of the day ay professional nga sila mga kaibigan at pinapasahod siya ng Warriors management. At the end of the day ay kailangan sumunod ng empleyado sa kanyang boss kung pinapasahod siya nito at tinatanggap niya din ng sahod. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?